Guys, sobrang dami nang nagtatanong sa akin tungkol sa kanilang plaka. Okay, unang-una, paano daw kung mali ang dumating sa kanilang plaka? Hindi akma sa kanilang LTO tracker nung pinadala nila. For example, ang pinadala nila ay ABC 123, ang dumating ABC 125, ganyan. Or may, basta hindi sila akma. So, unang-una, ang sagot dyan, ang iyong LTO tracker kasi, yung plate mo doon ay virtual plate pa lamang. Ang actual plate mo talaga ay iyong dumating. So, ang susundin mo, ang dumating na plaka. Disregards mo na yung nasa LTO tracker. Maski yung plaka mo na 7 characters, dahil ginawang 6 na characters, ay iba na rin talaga. So, kung anong dumating sa'yo, yan na ang plaka mo. So, dumaan yan sa matinding verification ng LTO bago ipinadala sa'yo. Okay? Bakit daw walang kasamang certificate? Tama, dapat may certificate na kasama. Kapag na-receive mo ang iyong plaka, kapag pick up naman, mayroon kasamang certificate na binibigay. Okay? Yan yung ilan sa mga tanong nila. Ba't daw walang kasamang certificate? Pwede kang mag-log in sa LTO tracker. Pwede kang magpunta doon. Ayan, for example, yan si LTO tracker. Ayan. Tapos, set mo sa plate. Ayan. Tapos, scroll mo lang pababa. May makita kang contact us. Ayan. Click mo lang yan. So, may lalabas dito ng mga email. Yan. Diyan ka mag-email. Okay? Kung walang dumating sa email mo. Ha? Check mo muna yung email mo. Kung walang dumating na email ng certificate galing sa LTO, i-check mo dito. Pwede kang mag-email sa kanila. So, i-ano mo sa kanila, i-kontakin mo sila. Ayan, sa tracker na ginamit mo, tsaka sa email na ginamit mo, yun ang pang-email mo, okay? Follow up mo sa kanila yung plaka mo or sabihin mo bakit walang dumating, bakit sabihin mo bakit walang dumating na certificate ang iyong plaka, okay? Tanong nila, kailangan pa bang dumating yung plaka? Hindi na akma sa Certificate of Registration tsaka sa CR, hindi mo na kailangan magpunta ng LTO. Sa next registration mo, next renewal mo ay automatic nang i-insert, i-input, i-upload ni LTO yan sa iyong updated na official receipt. Okay, ayan. So, huwag kang mag-alala. Okay? Sa next registration mo, ipapasok na yan ni LTO sa iyong official receipt. Ayan. Isa pang tinatanong nila, okay? Nabago na yung registration. Oo nga naman. Ang dati mong ending plate is 5, which is January, February, March, April, May. Ngayon, ang dumating sa'yo, 8 na. Yung ending plate mo, 8 na. So, malayo na. Okay? Hindi na akma. Ngayon, alin ang susundin? Ang susundin mo dyan ay iyong plaka. Okay? Yung bago mong plaka ngayon. So, magiging 8 na yung renewal mo. Ang tanong, hindi ka ba huhulihin? Dapat kang magpunta sa pinakamalapit na LTO para ipa-adjust yung plate. Okay? Renewal. Ayan. So, mayroon po yon. Papa-adjust mo. Kung yan naman ay 2 months lang naman ang difference, hindi mo na kailangan dahil meron naman advance. For example, ang ending mo is 5 dati. Ngayon, for example, 7. Ang ending mo ngayon, dati 5. Pwede ka na mag-renew ng 5. Okay? So, para automatic na yan, magiging 7 na ang magiging expiration mo, next renewal mo. Ayan. So, para sa mga nalilito kung paano yung gagawin nila kasi hindi na akma yung plate sa kanilang ending sa kanilang renewal. Okay? So, ayan. So, ayan lang, mga ka-rides. Kung mayroon pa kayong dagdag na katanungan regarding sa inyong mga plaka, mag-comment down below, sagutin natin. Share is caring!